Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Ang isi-share kong video sa inyo ngayon ay simple lang. Itong aming water container, nasira ng kanyang faucet. Simpleng video lang ito pero napakaganda nitong matutunan. Tingnan nyo po, oh, sira na oh. So, simple lang ating gagawin. Papalitan lang natin ang faucet para magamit ulit. Sa wala kasing idea, pag nagkataon ang ganito, tinatapon na at hindi nila alam na mayroong nabibiling faucet na pwedeng pamalit nito. Imagine ninyo kapag tinapon mo ng ganitong water container, edi sayang kung wala namang butas, wala namang leak. Sa loob nito may lock. Ito na yan oh. Ayan, nakita niyo po asa na. Ayan oh. Kung makita ninyo, ganyan. Butas na siya. Tapos nandyan po. Ganito lang yan oh. Ganito lang. Pero dahil papalitan ko na ng bago, kasi siyempre sa katagalan, kung gusto ninyo, kung pwede naman ito palitan ang rubber kung may mabili kayong spare. At ito, papalitan ko ng bago. Kasi ang serbisyo nito, maganda naman na okay naman. So ito na para bago-bago naman. Tapos, kakabit ko na. Tingnan nyo po ha. Ayan. Tapos, tanggalin natin. Isasalpak ko ito dun sa loob para, ayun oh. Ayun. Mabilis lang ito. Ang presyo, tingnan ninyo po. Yan oh. Magkano yan? 22 lang. Oh. 22 lang. Tapos, ikakabit na natin. Pati rubber sa loob. Tingnan nyo po. Nandun na rin. Nandun na yung rubber, ano. Yan oh. Hawakan lang natin ang nut. Ang nut sa loob. Tapos, ito kasing rubber dito, kapag itong pinaikot natin, yung rubber na yan, lalabas yan. Kaya, konting paikot lang dito. Tapos, ang pinakahigpit na natin dito sa loob. Yan. Siguraduhin natin na straight para pag ginagamit na natin ito, yung tulo ng tubig, straight din sa ating lalagyan. So, susubukan ko nitong aking spanner o kaya monkey wrench o crocodile clip.
Gagamitan ko nito para mahigpit. Ayun. Mahigpit na rin. Para siguraduhin kong mahigpit. Para pasigurong mahigpit, gagamitan ko na rin itong adjustable. Ayun. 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 Mahigpit na. Ayun. Okay na po. Mangyari, lalagyan ko na ng tubig para makita natin kung wala nang tagas dito. Walang tagas bago natin gamitin. Lalagyan ko na ng tubig. Yan oh. Kita nyo po. Yan. Masyadong malinaw kaya hindi ko ano. Ngayon, oh. May tubig na siya hanggang dyan oh. Andiyan gumagalaw. So walang leak. Ayos na. Yan oh. Bagong-bago ng faucet. Tapos patayin natin. Buksan ulit. Tapos ayos na. Pwede na ito ulit gamitin. May isa pa ako nito na dapat ayusin. Na dapat palitan ng faucet. Yung pa ang gagawin ko sa susunod ulit na video. Alam nyo, simpleng video lang ito pero sa mga hindi pa alam na ito pala ay napapalitan, at least kapag napanood nila ito, magkakaroon na sila ng idea. Hindi nila masasayang yung water container. So, ganyan lang po mga kababayan. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, pa-share na lang po at para sa ating mga kababayan na wala pang idea about dito, mahalaga ito sa kanila o makakatulong sa kanila. Yan. Dito sa amin kasi, kapag nagkakaroon ng problema ganito, kung wala namang leakage ang container mismo, ito lang naman, pinapalitan ko na. Kasi kapag pinalitan mo yung rubber sa gitna, ang magkakaproblema naman ito kapag lumang-luma na. Yan o, makita nyo, bagong bago, mura lang naman, 22 pesos. So, palitan na lang. At magtatagal pa. Yan o, tingnan natin.
Ito na po ang tinanggal ko. Nag-decide ako na palitan na ito kasi ito, oh, natatanggal na siya, ano? Ito natatanggal na niya. Kung ito naman ay ibabalik, para maibalik natin at hindi matanggal, ang hihigpitan natin dito, itong gitna, itong white. Kung mag-decide ka na ayaw munang palitan, yan. Ang white ang hihigpitan mo nito, ito, yan, yung white sa loob. Ang white sa loob. Tapos para mahigpitan mo yan, tatanggalin mo ang screw dito sa gitna. Kaya lang, ito corroded na. Kaya nag-decide na ako na ito ay palitan na. Saka sabi ko nga ang serbisyo nito ay sapat na para sa akin. Yan oh. Kapag ito ay hinigpitan natin ng husto, ganito yan oh, yan. Kita nyo po. Oh. Yan oh. Ganyan lang yan. Kung gusto mo pang gamitin ang ganito, ang higpitan mo lang kapag natanggal ito, yung gitna niya. Kasi separate naman yung itong pita na to. Ito yung nag-aatras abanti o nag-close open ng kanyang rubber sa loob para magkaroon ng access ang tubig papalabas at mag-off kapag ito ay sinara. Tapos ito naman nag-handle nun. Itong white na ito. Yan oh, nakita nyo po ang white sa loob. Yan oh. Now, ang rubber niya sa loob. Yan oh, ganyan lang. Kaya sabi ko nga, nag-decide ako na palitan kasi corroded na rin. Saka lumang-luma na. Okay.